Dito yung tinatawag na ito yung tinatawag na putong kamuting kahoy, or kung sa Bicol naman kung sa Bicol naman ay putong balanghoy, ay putong balinghoy. Lala. Ito yung kamuting kahoy. Tapos pag nabalatan at malinisan, kidkirin. Ito, kidkirin siya. Tapos pipigaan. Yan. Pipigaan. Ito yung katas niya. Oh. Yan. Tatanggalin yung katas. At pag okay na, pag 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 naubos na yung yung pinipigaan, ito na ang resulta. Ito, ilagay nyo dito sa malinis na lagayan. Tapos, dudurugin.
Yan, dudurugin siyang ganyan. Tapos, siyempre, pag, pag okay na, ito na yung mangyayari. Yan. Pero siyempre, mag, mag, mag-ano kayo ng lang. Anuhin lang natin to. Luto na eh. Luto na siya. Aray ko. Init talaga to. Yan eh. Yan yung resulta niya. Yan. Yan yung ano niya. Yan ang putong kamuting kahoy. So, ito yung gagawin nyo guys. Mag-ano kayo ng bao, yung sa nyog. Bao. Tapos, lil- lilinisan nyo yan. Lilinisan. Tapos, yung likod din dito. Itong likod ng bao na to, lilinisan. Tapos, ilagay nyo sa, sa, sa takuri, sa bibig ng takuri. Ayan. Lagyan nyo ng, ng kamuting kahoy na, na hindi napipigaan. Ito, ito. Ilalagay sa gilid para walang singaw. Para lahat ng singaw dito lang sa ibabaw. Ito, lalagyan. Tapos dito rin, lalagyan rin ng kamuting kahoy na hindi napipigaan. Ito. Ito din. Hindi lalagyan to ng kamut. Bago nyo pipigaan yung, yung kamuting kahoy, lagyan mo muna to ng, ng hindi napipigaan dito sa paligid na to. Dapat maayos, dapat walang singaw. Ayan. Ayan. Ito. Lalagyan ng tubig para hindi maubusan ng, ng tubig kasi delikado pag naubusan ng tubig eh. Ayan. Ito, wala akong nalagay dito. Bali, walang igrig, walang ano, walang walang halo kasi nga wala nga akong pera, walang walang pangbili, kaya normal lang siya. Pero pag may pera kayo, ang ang ilalagay nyo dito, kinugay, or kung hindi naman kinugay, asukal, o, or masarap masarap dito haluan ng ng ano ng ano pala yun? Haluan ng bukayo. Alam nyo naman yung bukayo.
Ay ko, init. Ayan. Ganyan siya. Tapos, panang dahon. Ang takip. Ayan. Madali lang siya maluto, guys. May ilang minutes, luto na yan.
Masarap naman pala kahit walang asukal.
Masarap ba kahit walang asukal?
Hmm.